Ay, morning guys. Magandang umaga. <laughs> Hindi yata maganda umaga guys kasi may naulan dito. Araw ngayon guys ng Martes, siguro nakaalis na yung bagyong Nando. Buti hindi naman kami rito guys, binaha. Malakas rin ang hangin pero kumpara sa ibang lugar, hindi naman ganun kalakasan. Pero malakas dito ang ulan guys kagabi. Nandito pala ako guys sa mga pananim ko. Balak ko magtanim guys ng syngonium. Pero una kong gagawin guys, ay tanggalin yung mga sanga na nabali. Ito guys oh. Ito man lang ang maitulong ko sa aming community. Pagtanggal ng mga sanga-sanga guys. Kasi delikado rin to guys pag nasagasaan ng motor o tricycle. O kaya mga eco-bike. Kasi uso rin dito guys yung eco-bike. Kasi isasaksak mo siya, hindi ka nagagasta sa gasolina. Kuryente na yan guys oh. Hindi ako nakapag-jogging guys kasi umulan. Kaya ito na lang exercise ko guys. Exercise dito guys pagka pinulot ko itong mga sanga na to at itabi sa gilid. Nakapayong pala ako guys. Ah, ito, daming sanga na. Putol yung iba kasi guys, patay na sanga. Kagaya nito guys oh. Itinabi na. Pero iurong ko doon guys sa dulo. Ito guys oh, ang laki. Buti hindi tumama guys sa halaman ko. Grabe. Kasi kung tumama to guys sa paso, sa gulong, wasak. Bad news pala guys. Ito may kumuha guys oh, kinuha yung isang puno. Oh. Pero okay lang, basta itanim niya ng maayos. Ito guys oh, binunot yung dito. Pero okay na, marami naman to. May mga anak na to guys oh. Ito guys, nanganganak sa lumalabas sa gulong. Ang, ang problema minsan guys, pag nasa gulong, kung minsan dito siya guys sa loob, hindi nakakalabas. Kaya balak ko to guys, tanggalin yung gilid ng gulong. Pero medyo makunat. Anong paraan ang magawa nito para matanggal yung gilid niya? Marami dyan guys, hindi nakakalabas. Sa loob. May dala pala akong tanim guys. Ito oh. Magtatanim akong syngonium guys kasi naulan ngayon no. May ugat naman to dito sa mga puno pag nakadikit to eh. Marami kasi nito guys sa bahay. Syngonium tawag nito. Alam nito guys sa probinsya namin sa Aklan, tumutubo lang to doon sa mamasa-masa na ilog, lupa. Ang dami nito guys. Ang dami nito nakatubo na doon. Parang damong ligaw lang. Pero dito nung pandemic to guys, ay halos fifty ang cuttings nito. Halos fifty pesos <laughs> guys yung ganito. Kasi walang magawa ang tao. Siyempre kung wala ka pa ganyang halaman, bibili at bibili ka. Ay yung iba naman guys na may pera, barya lang yan.
Nung umuwi ako sa amin, nakita ko yan guys. Hindi ko naman dati alam rin yan guys. Nung hindi pa nauso yung mga planting. Nagulat ako guys. Ang dami pala kako nito sa ilog, sapa. Pa guys, ang dami ng anak ko. Yung mga nauna kong tanim guys sa gulong. Oh, ayun, may anak na guys. Nakapaikot na yung anak. Yung iba nga guys, may humihingi pa. Yung mga lumalabas sa gulong. May humihingi sa akin. Sabi ko, kunin mo lang. Yung mga nakalabas doon sa... Ito guys, ang dami na oh. Oh. Ito guys, oh, yung mga lumalabas sa gulong. Oh, ayan. Mm, lumalabas sa guys, oh, ayan. Minsan guys, iba kinukuha. Ayan. Oh, guys, ang dami nakalabas na sa gulong. Mm. About three minutes na. Ito guys, tatanggalin ko to. Maya maya. Siyempre, nagbibideo pa ako guys, hindi ko matanggal. <laughs> Hawak ko guys yung video. Madali lang to guys. Itatabi ko lang, ihahagis ko lang naman sa gilid. Dami guys eh, oh. Putol na sanga. Yung iba guys, patay na. Pero yung iba guys, buhay pa na sanga kasi malambot guys yung sanga ng kahoy pagka umuulan. Yung kabila, minsan guys may naglilinis naman doon. Paste yan eh. Minsan guys may nagwawalis naman ng mga kababaihan dito. Nga lang, siyempre may bagyo to. Baka sa linggo pa sila magwawalis. Ibawas-bawasan ko lang guys yung mga kahoy na nabali. Oh, ito guys, oh, mga bali. Ayan, minsan delikado to guys pag nasagasaan ng motor o tricycle. Guys, ang ganda rin. May mga nakatanim na rito guys na potos sa puno. Ayan oh. Ito guys, oh, ang ganda oh. Ayan. Ito guys, bagong tanim. Pero ito guys, ang ganda na oh. Sana walang kumuha guys. O kaya kung putulin niya to guys, huwag niya lang kunin ng buo. Mabubuhay pa rin yan kasi buhay na yan, nakaugat na. Maraming salamat pala sa mga grupong sumusuporta sa akin. Guys, yung iba. Hmm. Dadagdagan ko sa guys ng syngonium. Oh, guys, oh, may mga anak na oh. Tinaniman ko nito guys sa puno. Bukod yun na sa gulong. May nakatanim pa sa kaya ang dami ng snake plant dito guys. Gagawin ko tong snake plant capital of Cavite. <laughs> Ito guys, ang ganda oh, marbles. Kung minsan guys, yung marbles, ayan. May monstera guys, magiging monstera yan guys. Minsan kasi guys, ang monstera pag maliit pa, bilog yung dahon niya. Pero pag lumaki siya guys, habang tumatanda, doon lang nagkakaroon ng design yung dahon. Ang taba guys oh, ng marbles kasi nga umuulan ngayon. Ito guys, yung isa pa. Aba, ay, six minutes na pala, ang bilis.
So guys, oh. So guys, mga bunga ng mahogany. Dami nalalaglag guys na bunga ng mahogany. Oh, mga sanga guys, tumama sa. Pa guys, ang ganda. Sana walang kumuha. Nakatanim yan guys dito oh. Problem, kahit putulin niya yan guys, kumuha siya dyan, buhay pa rin yan. Huwag niya lang kunin ng buo. Ang ganda guys, oh. Taba na. Nagiging giant na siya guys. Tinanim ko sa taas kasi minsan guys pag sa baba, kinakalkal ng aso. Pinako ko lang yan guys. Yung iba tapos tinalian ko yung iba. Iba nakapako. Pinako ko muna guys ang plastic ng one point five. Tapos nilagyan kong tali paikot para malagyan ko ng kahoy. Ganda guys oh. Oh. Akit na yun guys sa taas. Palaki na siya ng palaki. Kung walang puputol. Pero kahit putulin niya yun guys, sanga na yan. Kung hindi niya kukunin ng buo. Buhay na yun guys. Okay guys, hanggang dito na lang. Ang daming ano guys oh. Yung singsing pare. Malakas yan guys kumain ng patay na damo. Ayan. Sama yan guys sa paghahalaman natin. Oh guys, dami niyan dito. Siguro, itong lugar na to, isa na sa may pinakamaraming singsing pare. Biruin mo guys, ilang kilometro tong kalsada na to. Kabilaan yan guys, ang dami niyan. Lalo na ngayong umuulan-ulan, mabilis sila dumami guys. Minsan naaapakan na lang. Guys, oh, ang dami. Minsan guys, kumpul-kumpul yan. Oh. Oh, guys, hanggang dito na lang. Paalam na. Singsing pare, <laughs> paalam na. Bye-bye.